Umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ika-25 araw sa buwan ng Hulyo. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Huwebes, ang Metro Manila at ilang mga lugar sa Luzon ay nananatiling nasa ilalim ng orange at yellow rainfall warnings. Paalala ng PAGASA, makararanas pa ito ng mga posibleng pagbaha. Sabi pa ito ng PAGASA sa kanilang pinakahuling weather bulletin na inilabas kaninang alas 5 ng madaling araw. Ang mga lugar na itinuturing na sa orange rainfall warning ay magkakaroon ng malakas na ulan sa pagitan ng 15 mm at 30 mm ng ulan mula sa susunod na 2 oras. Samantalang ang nasa ilalim ng yellow rainfall warning naman ay makararanas ng 7.5 hanggang 15 mm ng ulan. Dagdag pa ito ng Weather Bureau ng bansa. Ang mga sumusunod na lugar ay nasa ilalim ng mga babala o warning ng mga pag-ulan sa ilalim ng orange rainfall alert. O babala ng malakas na pag-ulan sa maghapong ito ay ang lalawigan ng Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Zambales at ang lalawigan ng Bataan. Samantala sa yellow alert, nakataas naman ito sa lalawigan ng Tarlac. Sabi ng PAGASA, magaganap din ng moderate hanggang minsan ay malakas na pag-ulan sa mga lalawigan ng Calabarzon sa susunod na 3 hanggang 4 na oras. Ang Nueva Ecija sa kasalukuyan ay nagkakaroon pa rin ng mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan na tatagal pa ito ng maghapon. Samantala ang super typhoon na si Carina ay wala na sa Pilipinas. Binabayo ng malakas na hangin ito na maximum sustained winds ng hanggang 230 kilometers per hour ang bansang Taiwan. Sa kaugnay pa rin pong balita, hindi naman bababa sa 5 kataong namatay sa lalawigan ng Batangas dahil sa malakas na pag-ulan at landslide dala ng bagyong Carina. Apat sa mga biktima ay miyembro ng isang pamilya na natabunan ng lupa sa pagguho nito sa bayan ng Agoncillo. Ang biktima ay natutulog sa loob ng kanilang tahanan sa barangay Subic Ilaya sa Agoncillo, Batangas nang maganap ang landslide alas 9 ng gabi ng Martes. Nakilalang mga namatay na sina Denden Rimas, 27 years old, na isang buntis na ina, anak niyang si Samantha, 9 na taong gulang, at kapatid niyang si Laika na 15 years old at Ice Rimas na 13 anyos. Sinabi ng pulisya na ang mga biktima ay natabunan ng gumuhong lupa at namatay on the spot. Sa lalawigan din ng Batangas, isang 46 years old na lalaki ang namatay nang ang tricycle na kanyang minamaneho ay bumangga sa Acacia Tree sa bayan ng Nasugbu alas 9:30 ng gabi. Nawalan ng kontrol si Virgilio Aklan sa kanyang tricycle nang dalahin ito ng malakas na hangin at malakas na ulan. Dinala pa ito ng ospital pero sabi ng pulisya, dead on arrival ang nasabing tricycle driver. Samantala, binabayo naman ang bansang Taiwan ng isang naging super typhoon na si Carina nang ito ay maglandfall sa kanilang bansa. Sarado lahat ng mga paaralan, suspende ang stock market at nagdeklara ng holiday sa buong Taiwan. Matapos makita ng Taiwanese authorities ang epekto ng bagyong si Carina nang ito ay tumama sa Pilipinas. Bagaman umalis ang bagyong si Carina sa Pilipinas ang isang ganap na bagyo lamang na may maximum sustained wind sa 162 kilometers per hour. Pagdaan sa karagatan sa pagitan ng Pilipinas at ng Taiwan, nagtransform ang bagyong si Carina at naging isang super typhoon. May pagbugso na ito ng hangin umaabot ng hanggang mahigit 300 kilometro bawat oras. Ang bagyong si Gaemi, ang international name ng bagyong si Carina, ang kauna-unahang bagyo na tumama naman sa bansang Taiwan.